Hello guys! Ayan, dito na naman tayo guys. Ah, ito yung bonsai. Kailangan natin siyang putulin kasi tumubo na siya. Ayan.
Ma.
Ah!
Tara. Wala tanong man na, ma. Ano ba yun, ma? Mamunga na na da. Orange na na da. Ma, di ka ko na. Mapaan, ma.
Mm.
Kaya nga, na may orange ba na, ma?
Ayan. Yan yung ating bonsai. Kailangan natin siyang putulin kasi pangit din siya pag ano, pangit din siya pag pag lumaki siya yung pa, pang, pag ano yung dahon ba. Kailangan natin siyang ano para ibang sanga na naman yung ibang ano na naman yung tumubo dito. So kailangan natin siyang Ay, nakaano na pala siya dito, oh. Siguro dito na lang siguro to siya. Hindi na natin siya ilipat ng ano. Hindi na natin siya ilipat. Dito na lang siguro to siya. Pero maano siya pag ano, pag ipatrabaho natin to, maano siya. Kailangan natin siya ilipat dito sa ano.
Ya, ini ba? Dili.
Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan. Dami nating gagawin, guys. Dami nating kailangan linisan. Ayan, oh. Ito yung mga tanim natin, kailangan din siya i-ano, i-replant kasi na dumami na siya sa ano, dumami na siya sa pot. Ayan yung snake plants natin. Ayan, oh. Kailangan na siya i-replant, guys. Kasi pag ganito kasi hindi siya ano, hindi siya hindi siya malusog ba. Kailangan natin siya kunan ng ano, kunan natin ng ibang ibang saha para para siya ay lumusog. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan, sa mga, yan yung ating mga bougainvillea. Ayan, oh. Mga bulak. Ayan. Namumulak na siya. Mas lalo siyang mamumulak, guys, pag ano, pag, yung, alam niyo ba guys, yung, yung ano ba, yung, yung mag-ano kayo ng kanin, yung rice ba, maghugas kayo ng rice. Tapos, ang mga hinugas mo na rice ay, uh, dito mo ilagay, dito mo i-ano, dito mo sila i-ano, para maganda yan sa tanim pag ganun.
Hmm? Yo, sorry kayo. Sorry kayo kay ako sa kay kopi nakaw ka.
Maganda siya sa tanim pag ganun.
Tawan to bi.
Ayan.
Hindi mo ayo ka pistik. Yo.
Asa to?
Ayan guys, ito yung ating bonsai. Pinutol natin siya. Para gini-, ginanito natin siya para yung mga sumibol na mga ano, isabay-sabay sila dito. So hindi siya masyad, hindi siya masyadong lumaki yung sanga ba. So ayan. Shout out sa inyong lahat dyan.
Mama ano eh?
At sa mga bisita natin. Ayan. Dito na naman tayo sa ating bougainvillea. At tayo'y mag
Ah, ita.
ayan.
Ita.
Shout out sa inyong lahat. At marami pa tayong gagawin guys. Dito pa oh. Kailangan natin tong linisan dito banda. Oh, tingnan nyo guys, ang daming mga and, uh, ang daming mga ano.
Mama.
Sa atin pa kasi yan dito banda. Sa atin pa to. So, kailangan natin siyang linisan para mas lalong maganda yung tubo ng ating lubi, niyog. Ayan. Yung niyog natin hindi, hindi tumubo guys. Kasi nakatrap kasi siya sa ano, natrap siya sa mga, uh, mga tanim-tanim, mga ano ba, mga sagbot, mga damo-damo. So, ang gagawin natin dyan para siya tumubo, linisan natin siya at kunan ng mga ano, mga, mga dry na mga dahon. Kasi hindi siya tumubo pag ganun lang siya. At dito din ay may ano tayo, may, may mangga. So, at dito din ay may citrus. O, yung citrus natin, tinubuan din ng ano, tinubuan din ng ganito, oh. Grabe to, kumapot, kumapit sa ano. Kailangan talaga siyang linisan. Yan, humanda kayo sa akin. Pag ako na ang makalinis, grabe. Linis talaga lahat. Kaya iba to, iba to si D J pag mag-alaga ng tanim, talagang lumusog talaga siya pag ako ang maka...
Ato na po sa mo, win.
Ha?
Layo mama.
Sus!
Win.
Ha?
Ato po sa mo, ato na mama.
Di ko, daghan pa kayo kong trabaho eh.
Ato na siya, arigo to dagat.
Daghan pa kayo kong trabaho na eh.
Ha?
Daghan pa kay, daghan pa kayo kong trabaho.
Dito to, dito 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 sa mga guda dagat ako dito ba? Ayo ba?
Ayan. Um, mayroon na namang nanggalgal na magpunta na naman tayo daw sa dagat.
Arigo ka dagat.
Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Dami ko pang trabahoin, ay. Hindi, hindi talaga tayo mag-ano. Kasi pag nandito kasi yung asawa ko, lakad kami ng lakad parang mag-ano ba, maghanap ng mga content. Ayun, so meron naman maraming content dito. Ah, ang dami pa nating pwede content, yun, no? Ang daming mga, yan yung malunggay dito. Yan yung malunggay, yun ang naka, ano dito sa probinsya, kailangan lang talaga ng sipag. Sipag na magtanim para, para tayo ay makaani sa mga tinatanim natin.
Di, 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 ka paturo.
Ayan. Ang dami ko pang gagawin. Hindi ako pwede magwara-wara ngayon. May nag-invite sa atin na magwara-wara daw. Hindi, hindi pwede kasi marami pa tayong gagawin, oh. Uy, Diyos ko, Marimar. Ang dami ko pang linisan. Ayan, natapos nang pinutol yung ano, yung uh, puno ng puno ng langka kasi wala, useless yun. Useless kasi ito, oh, tingnan nyo guys. Mm. I-ano ko ito mamaya. Gagabasin ko ito mamaya guys para ang ano niya kasi naka ano kasi siya, distract sa daanan ba. So kung ipagkait sa atin ng ano Panginoon ay kailangan ko to siyang lagyan ng ano, lagyan ng kural ba, kural. O anuhin natin siya. Gawa tayo ng uh, yung interlink lang yata yung gagawin natin. Ayan, doon lang banda sa ano, sa bandang bahay lang ba. Kasi um, hindi natin alam na may mga magnanakaw, mga ano. Wala namang makuha sa atin na mga mayaman na ano, uh, safe, para safe din ba. Ayan, shout out sa inyong lahat dyan. Ayan ang aming niyog. Ay maraming bunga. Yan. Ang dami ko pang gagawin, <laughs> grabe. Pero maano naman ako sa mga gagawin ko, mga maaliw ako ba? Ma maano talaga ako, masipag akong magawa-gawa ng mga ganito. Uh, magpapaganda, mag maglinis ng ano, ayan oh. Ayan, maraming salamat guys sa iyong pagpanood dyan. Uh, tuloy lang, tuloy lang tayo. Ayan, shout out sa iyong lahat. At sana'y nasa mabuting ano din kayo. Ayan, yung mata ni D J ay nan nandyan pa rin sa mga trabaho trabahuin. <laughs> Ayan. Um, ganito yung buhay ko. Pero nung last, nung unang, ano pa, nung unang linggo na ano yung, na, nabaguhan nung, uh, ano ko ba, yung, yung skin ko sa mga kati-kati, nangati ako guys. Pero kaya ko to. Ayan, maraming salamat guys sa iyong pagpanood dyan at mag-ingat ang lahat.